Ang taon ay nag-uol kas bagyo, anak. Papi. Yan po guys, katatapos lang po ng bagyo mga palangga. Grabe ang lakas. Yan po mga palangga, oh, nasira. Yan, sira lahat guys. Yan. Yan, sira. Yan oh. Sira lahat guys, yung aking bubong sira. Yan kami ni Papi, grabe ang trauma at nervous namin sa bagyo guys. Typhoon Tino. So nasisira lahat ng aking bubong, pati dyan sa labas oh. Yan si Papi guys, grabe ang trauma nito. Pati din ako guys. Katatapos lang po ng bagyong Tino. Yan. Lahat ng aking kahoy dyan oh. Natumba guys. Sakit sa dibdib mga palangga, natumba yung aking mga, ka mga halaman. Yan, good morning, good morning. It's today is November five, two thousand twenty-five. Araw ngayon ng uh, Miyerkules guys. Liwas sa bagyo. So, medyo umiinit na ng panahon, pero still medyo mahangin guys. Sobrang lakas ng hangin, grabe. Di matabang ang lakas ng hangin guys, uy. Bless usa mama iho, oh. Dili maguol. Iyan, taga Santo, oh. Taga Santo. Kalian kas Ginoo iho. Di maguol ang bibi. Yan po mga palangga. Kumusta po ang inyong... Yan, sa ibang lugar guys is naglunop. Bumabaha sa ibang lugar. Lagpas tao yung tubig. Sobrang lakas ng ulan at bagyo. Ang hangin mga palangga, grabe. Umabot ng two hundred K P H yung hangin. Sakit sa dibdib guys kasi yung ano, yung bubong ng aking tindahan sira na lahat. Yan oh. Sira na lahat guys. Nabali lahat ng kahoy o bali. Bali yung lahat ng kahoy doon guys. Yan, tingnan niyo po guys. Bali yan lahat. Yan, sobrang lungkot ko mga palangga, grabe. Sobrang lungkot at ang trauma bumabalik. Yung grabeng trauma namin sa lindol guys, ngayon sa bagyo, bumabalik yung trauma namin. Ito po si Papi oh. Na walang kaalam-alam sa mundong ibabaw. Parang na-fail din ni Papi guys yung lakas ng hangin. So, ganyan talaga ang buhay guys. May bagyo, may lindol. So, ayan. Muna lang gini atong buhaton mga palangga. Mag-pray lang po tayo. So, ayan. Yan po guys, good morning. Thank you for always watching. Katatapos lang po ng bagyo mga palangga. Sobrang lakas. Hindi ko po ma-imagine guys. Ayan, sira oh. Sira lahat ng aking bubong. Ayan, bali.
Yan po mga palangga. Ayan, pasalamat lang po ako sa inyong lahat. Thank you for watching. Mwah. Yan po guys. Medyo nagpakita na po yung haring araw guys. Kahapon sobrang lakas ng hangin. Marami nang dumaang mga motorsiklo guys. Oh. Ay mo ba pa? Yes anak. Nagpalit si, si Ate Sayla nimo anak. Nagpalit og makaon og sabon anak si Ate Sayla nimo anak. Yes anak. Yan po si Papi guys, nalulungkot pa din hanggang ngayon. Kasi na-imagine niya guys ang lakas ng hangin. So ayan, thank you for watching everyone and God bless us all.